Good morning, no? <laughs> Yan. So araw ng Sabado po, no? Brown out na po ngayon. Ah, hanggang alas dose po ito. Buti nga lang hanggang alas dose na lang, no? Ah, una nilang schedule hanggang five P M pa sana. Kaso ah, pinalitan nila hanggang twelve na lang. Ngayon brown out na. Sabi ko lalabas ako, no, na araw ng Sabado, pero hindi ako nakalabas kasi ito po. Yan. O, diba? <laughs> Brown out. <laughs> Brown out na maulan pa, hindi tayo makalabas. <laughs> Kamu umulan, no? Buti ka umulan kahit na brown out, basta umulan, hindi, walang problema, hindi malinsangan yung panahon. Ngayon may internet pa ako natira, ito po, oh. Ayan. Umandar pa yung internet kasi may kuan yan, may chargeable yan na battery na supply, U P S. Ah, iwan ko hanggang anong oras lang makaya niyan. <clears throat> Hanggang anong oras lang makaya niyan, may piniplay pa ako, pariner na yung naka-play dyan, no. At magluluto na lang ako ng almusal, uh, pananghalian, para pag gumanda yung mamaya yung panahon, lalabas tayo. <laughs> Kung makalabas, no? Ayan, so short video lang, update lang po ito, no? Mamaya na ako gagawa ng long video pag makalabas, pero kung hindi, bukas na lang. Bukas ako lalabas, okay? Good morning sa inyong lahat, update lang po ito. <laughs> Ah, baka hindi ko maubos lahat na ipi-play yung mga video, no? Hanggang ano, depende sa kuan, depende sa internet ko na ano, kung hanggang ano oras yung makaya ng pandarin. Okay, good morning sa inyong lahat at update lang po ito. Yan na, idugtong ko lang po ito. Ito po yung unang schedule nila, no? Yung schedule ng kuan ng iliko namin, no? Uh, uh, five to uh, seven to five ata yun sana, no? Ito po yun. Yan, idugtong ko. Tapos, yan. Tapos yung bago nilang schedule na nireschedule nila, ito naman po. Yan. Yan po yung schedule nila ngayong Sabado. Kaya ito yung mga isda natin. <laughs> Walang air pump, walang kan. Okay lang, okay lang yan. Maganda-ganda na yung kwan, yung tubig namin. Medyo malinis na. Baka next, uh, sa susunod na pagkakataon, no? O baka next month or na subukan ko lang, no, babalik ako sa pagbibreed ng bita. Kahit sa bita lang ako magbabalik sa kwan, sa flower horn, hindi na siguro, mahirap na kasi sa flower horn eh. Uh, kwan, tapos bi, mas kwan yung bita, mas mabili yung bita. Sa bita na lang siguro ako babalik sa pagbibreed. Okay? So kita-kits na lang tayo sa kwan, mga busing. Idugtong ko lang ito, no, sa sa unang video, i-cut ko muna dahil na-edit ko na. Nakalimutan yung ilagay yung schedule. Okay? Uh, idugtong ko lang po ito.